Magandang hapon na naman po muli sa ating lahat, mga kaibigan, mga kaprobinsya po. Ah, welcome po sa aking uh, vlog at sa aking channel. Ah, ito ang Silang nineties Mix, Silang ninety Mix Channel. Sa hapon pong ito or sa araw na ito ay uh, ibabahagi ko naman po sa inyo ngayon, sa ating lahat ngayon, around the YouTube, around the world, sa lahat ng mga kaibigan, ay yung tungkol po sa isang mangga, sa isang puno ng mangga na uh, hindi pala ibig sabihin ng isang prutas po ay isang beses lang po sa isang, sa isang taon namumunga. Ito po yung nag, uh, mapapatunayan ko po na depende po talaga sa klase ng mangga or sa mangga po, sa puno ng mangga, kung ito'y uh, mamumunga ng dalawang beses sa isang taon. So ngayon po ay ibabahagi ko po, ito po ay uh, totoo pong nangyayari dahil dito po sa aking bakuran, kagaya ng sinabi ko, uh, halos, halos kompleto po ako ng prutas na hindi naman po marami, pero halos meron meron pong prutas ng kung ano-ano. Pero yung itatalakay ko ngayon sa hapong ito ay yung mangga po na sabi ko na uh, uh, kaka, bago lang pong nagbigay ng bunga at na, after nang na-harvest namin yung bunga niya, siguro po ay mga nasa fifteen kilos po dahil hindi naman po kalakihan yung puno. After nun, mga isang buwan ay may bumalik na nagbigay siya ng uh, sign na, na namumulaklak. Tapos uh, isip ko po ay yun, yun po ay ano lang, yun po ay mahuhulog lang lahat. Pero sa totoo naman po ay may naiwan talaga. Actually, tatlo yan sila, pero may isang bunga na talagang nabuo na malaki. So tingnan natin ngayon doon sa medyo malapit lang at para matunghayan natin na ito'y totoo at talagang makikita natin. Ito po. Ito po yung mangga na dati po ay na-harvest ko po ng mga fifteen kilos. fifteen kilos dahil hindi naman po siya gaanong kalakihan, pero ang bunga niya ay medyo nasa fifteen kilos at saka uh, naglagay kami ng ano po, ng, ng bantings, ng tukod. Tinukuran namin yung mga uh, sanga na, na, na nasa palibot niya ta, para hindi po uh, mabali yung mga sanga po na medyo malapit na po sa puno. At yung sabi ko sa inyo na ako'y makakapatu- makakapagpatunay po Na yung depende pala talaga sa mangga na ito'y bubunga ng dalawang beses. Pero hindi lang karamihan. Pero ito'y kung siguro po ay na, na, na-spray ko po ng, kasi po may spray kasi po ng mangga na uh, dumidepensa po na hindi mahuhulog yung mga bulaklak niya. Pero uh, hindi ko po in-spray dahil po uh, baka po ay masana yung puno na pag in-spray ko ay, ay nagdedepende po siya sa spray po, or yung tawag ay mango inducer. So ayoko po ng ganun. Gusto ko ang mangga po ay mamumunga lang siya po ang ng normal sa isang taon. Pero ayan po. Ito po ang mapapatunayan ko po sa inyo na may bunga siya. Ayan po, oh. Malaki ang laki niya. Ayan po, pero hindi pa siya ano, hindi pa siya pwedeng i-harvest. Mga siguro po mga isang linggo pa po or dalawang linggo na pwede na siyang i-harvest. Ayan po. Napakaganda talaga ng ano niya, ng uh, uh, ano niya, kulay niya, tapos walang damage sa ano po, sa sa kanyang kabuuan po. Ayan po, kumpletong kumpleto po. Ayan po. Pero hindi siya gaano kasi masarap kainin pag hilaw itong klase ng mangga. Ito po yung guapol. Masarap siyang kainin pag yung medyo malapit siyang mahinog. Yung medyo nagye-yellowish na po siya. Yun, masarap siyang kainin. Pero okay lang naman din na kainin mo siya na hilaw. Pero uh, lagyan mo lang siya ng either uh, uh, yung asin or yung uh, hipon. Na nasa basong hipon po na mabibili natin na alamang, masarap din siyang kainin. Pero mas masarap talaga siya yung medyo medyo ano na po, uh, dilaw-dilaw na po siya, may malapit na talagang mahinog. Kaya ayan po. So expected ko na naman po ito next season po or next uh, next year po. Kung gaano yung bumigay siya ng bunga ng mga fifteen kilos po ay uh, bibigyan ko siya ng fertilizer after ko na makakuha ito na pwede nang i-harvest para po ma may buwelo po siya, may resistensya po siya, dahil kailangan mo naman po talaga pag after harvest mo ng isang puno, kung ano-anong puno, ay kailangan mo talagang bigyan siya ng fertilizer kasi po bawal po mag-fertilizer po, bawal po maglagay ng abono sa puno kung ito po'y uh, malapit ng mamunga dahil nakakasira po, nakakasira po ng uh, ibibigay niyang bunga. Kaya this coming mga next after two weeks po na makuha ko ito ay bigyan ko na naman siya ng abono para po ay mas malaki pa pong itutubo ng punong ito na mangga, tapos mas marami yung ibibigay niyang bunga. Ayan po, napakasarap tingnan. Ayan po. Ayan po, hindi po yan ano, tutunay po yan. Ayan po.
Ayan po. Oh. Nag-iisa lang, tatlo sana yan pero hindi, hindi siya nakasurvive po. Hindi po siya umabot ng hanggang ngayon na sana ganito na rin po siya. So sa hapong ito, gusto ko pong sabihin sa ating lahat na uh, inuulit-ulit ko po sa lahat ng mga prutas na naisalaysay ko o naibahagi o nai-vlog ko dito sa aking channel na pag meron tayong konting uh, lugar po sa likod ng ating bahay or meron tayong farm na konti or, or meron tayong lupang napamana, pwede po tayong magtanim. Magtanim tayo doon, tapos sa likod ng ating bakuran ng ating bahay, pwede rin tayong magtanim ng medyo konti. Ito nga sa amin ay medyo nagkadikit-dikit po, pero okay lang din po, at least meron kaming makakain during uh, season po ng kung ano-anong prutas. Kaya uh, challenge ko po kayo, magtanim tayo, maintain natin, i-observe natin, lagyan natin ng abono para po tayo pagdating ng mga nasa tatlo at apat na taon, uh, taon po ay magbubunga yan po siya. Kaya sa hapong ito, uh, gusto ko lang po bago po magtatapos ang aking eh, video, gusto ko pong magpasalamat unang-una po sa isa kong kaibigan na masugid ko pong kaibigan na kahit bago lang pero parang ilang taon na kaming nagkakilala at nag, nagiging nag, na magkaibigan. Unang-una po, uh, yung team leader namin, C N F Hunter Shooter Vlog. Siya po yung taong uh, sobrang uh, malaki yung puso po na tumutulong po. Uh, at ang dami pong kaibigan, at sa lahat ng mga kaibigan niya ay isa rin po ako na naging close na kaibigan niya ngayon. At saka gusto niya rin pong ipaabot na isa shout out. Shout out po pala once again, uh, C N F, C N F Hunter Shooter Vlog. At saka gusto niya rin pong ipa shout out yung Team Smashy po. Andyan po yan palagi sumusuporta, umaakyat sa aming mga live at kami po minsan umaakyat din sa kanilang live. So nag, nagre-resbakan po kami ng akyatan. At saka gusto ko rin pong uh, i-shout out po uh, Alita Grace Salili po, uh, Janet Crami po, uh, Teacher Dayan, Sarge Jules Cabi po. Uh, shout out po sa inyo at saka sa pamilya ng Dorado Rason po. Shout out din po sa inyo, sa lahat-lahat po ninyo na always po na uh, nanonood or sumusubaybay yun po pag nag-upload ako ng aking video sa dalawa kong channel po. At once again po, maraming maraming salamat po sa ating lahat at saka sa team, sa team, uh, Team Kabalikat po, lahat ng mga members doon na kasamahan ko. Uh, shout out po sa ating lahat, Jenny Litz, at yung iba po hindi ko pa po ma-mention, next upload ko po ay i-mention ko na po. So once again po, uh, magandang hapon po sa ating lahat at God bless po, mag-iingat po tayo lagi sa ating mga ginagawa sa lahat ng araw po. See you next upload.